Good morning guys! Tingnan mo naman ang aking manok. Ayun si Kidlat. Medyo magulo lang. Kasi syempre, lakwatsera tayo. Well, eto na si Janus. Ayun si Kidlat. Papakainin ko na sila. Huwag kayong mag-alala. Naaalagaan naman sila kahit naglalagas tong mga, mga dahon-dahon na yan. Pero syempre, bago ang lahat, bago sila pakainin, kunin ko na muna si Janus. Papakita ko sa inyo kung kumusta sila. Kung kumusta siya. Gurumos siya pa rin. Akala, akala niya yung kanyang sarili pagkain. Well, eto na si Janus. Siya ay magugulatin na nila lang. Naglulugon siya. Tignan natin yung kanyang pakpak. Oh. Oh, diba? Well, maganda yung kanyang ano, maganda yung kanyang pakpak. Kasi tingnan natin yung kanyang ilong, kung may sipon, wala naman, malinis. Are you malinis? Ah, yes, malinis siya. Oh, nakaganyan pa siya. Sandali lang, bebe. Tingnan natin yung kanyang kadibdiban, kung kumusta. Patingin ako. Okay, ayos. Pag ito, gumanda na yung kanyang gurumos na balahibo, sobrang ganda. Tingnan nyo naman yung kanyang dito yung likod niya. Oh. Pag ito umayos pa, mas magiging fluffy, mas magiging maganda. Yung kanyang buntot, actually, lumalabas ng iba, ayan. Wait lang. Ayan siya. So, okay naman yung kanyang tahid. Yung kanyang tahid. Nagiging ano na, nagiging pronounced na yung kanyang tahid. So, kailangan yung kanyang tali, every now and then, malilipat sa kabila para hindi bumagsak or hindi maapektuhan yung paglaki ng kanyang tahid. Ayan, o. Oo, kakain ka na, kakain ka na, kakain ka na. Yes, you're going to eat na, okay? Dito naman kay Kidlat. Oh, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Ang laki ng pagkakaiba nila. Daw makalapit may tali. Ano? Yan si Kidlat. Ano siya, pa, alam niyo yung pag mga, pag yung mga nagbibinata, yung nagiging ano siya, caring sa kanyang self. Tapos yung isa naman, lalaro lang siyang basketball, wala siyang pakialam. <laughs> Pero ito, mm-hmm, pogi. Pogi naman din si Janus. Gurumos lang kasi nga naglulugon siya. Ito rin yung kanyang pakpak. Oh, tingnan natin. Ayan, ganda. Ganda ng kanyang kulay, ng kanyang kulay ng kanyang balahibo. Parang dinesign lang. Hmm? Kanyang dibdib. Ayos. Ayos yung kanyang dibdib. Ayan. Patingin ako, bebe. O, diba? Kanyang pulok, ayos na.
Tingnan natin yung kanyang tahid, yung kailangan ilipat yung kanyang tali. Well, maliit yung tahid niya dito sa kabila. Yan, sign na to na kailangan ilipat yung kanyang yung kanyang tali sa kabila. Tingnan niyo, oh. Compared compared natin sa kabila, napakabait mo naman, Kidlat. Ayan, oh. Lipat ko tong tali niya. Kasi, tama niya yung tahid. Behave na behave, ah. Okay, yan. Yan guys, nilipat ko yung kanyang tali. Ayan. Tapos, this time, ikaw ay kakain na. Well, pakita muna natin lahat-lahat pala. Yung kanyang buntot, meron pa siyang mga ibang buntot na hindi pa lumalabas. Tapos, ayan. Ayos naman pronounce yung kanyang buntot. So, ikaw ay kakain na. Huy, gising. Okay. Hindi pa sila graduate sa kanilang stag developer. Next, nakalimutan ko lagyan ng pagkain si Janus. Let's go. Saan si Janus? Yan, mga na. At syempre, pupuntahan ko na si Sky, ang aking Sky Sky. Iba na yung pagkain niya. Pang big boys na yung kanyang pagkain, kaya. Kaya pa siya nag-aantay. Kaya na ba, ano ba ang tagal? So tagal. Okay. Kung makikita niyo si Sky, nung maliit pa siya, pag sinasabi kong up, up, pumupunta siya sa kanyang ano, sa kanyang hapunan, tapos tutungtungtong sa kanyang scratch, tapos up, up na siya. Kukunin ko na siya. Ito na siya nun, hindi na siya baby, hindi na, hindi na siya kaya ng isa kong kamay na matagal, mangangawit ako. Tapos, eto na, ang kanyang, yung nakakas na kanyang paa, okay na siya. Madumi lang pero okay na siya. Nagagamit na niyang maigi. Na-healed na siya, kumbaga, healed na siya one hundred percent.
Ang kanyang tahid is okay naman. Kasi nga nalilipat-lipat naman na siya. Huwag niyo naman pansinin to kasi itong tahid niya na to, kasama to nung nasira kasi dahil sa kanyang ano, dahil sa kanyang pagkakapilay. So ito, parang may pangas siya ganyang konti. Okay? Kanyang mukha, pulang-pula. Ayan, guys. At ang kanyang, at ang kanyang bibig, maingay ka. Ang kanyang ilong is malinis. Ayan, malinis yung Sky. Red na red. Ang gandang buntot, magandang tubo, oh. Oo. Meron pa siyang ano, ah. Meron pa siyang natitira dito, ah. Kanyang buntot. Kanyang pulok, ayos ang tubo. Ganito na siya kalaki. At papakita niya ang kanyang pagpapasikat. Kanyang pulok na maganda, oh. Mm-hmm. O, diba? Ganda ng kanyang pulok. Parang rebanded lang, no? Well, Sky, it's time to shine. Tumayo ka at magpasikat ka sa kanila, okay? Sige. Yes. This time, papakainin ko na siya. Mm. Ayan. At ease lang siya kumain katabi ako kasi nasanay siya. Sige, kain ka lang. Ayun guys, nakita nyo naman sila ha. Si Kidlat, si Janus, at saka si Sky. Ang lalaki na nila. Imagine nyo ha, nung mga nakaraan-nakaraan kong video, sige ganito lang sila, kailangan pa nila ng ilaw, ang kanilang pagkain, chick booster pa. Ngayon graduate na, lalong-lalo na si Sky, pang-adult na talaga yung pagkain niya. So, ganun pala kabilis mag-alaga ng manok. At saka, napakaganda kasi hindi sila yung matatapang sa akin. Yung kaya nila akong inti- <laughs> kaya nila akong intindihin, no? I mean, friendly sila sa akin. Siyempre, siguro pag iba yung humawak sa kanila, magugulat sila. Pero sa akin, napakaswerte ko kasi hindi pa nila ako yung inano, personal attack, wala pang ganun. So, ayun na yung aking mga alaga. Si Kidlat, kumakain. Si Janus, umiinom. Si Sky, kumakain pa rin. Yan ang aking update sa kanilang tatlo. At saka, abangan nyo sa susunod kong video, ipapakita ko sa inyo si Buttercup at ang kanyang mga itlog. So, ito si Aling Mimay. Bye-bye!